Alam niyo po ba kung para saan at kung gaano kahalaga itong emergency dito sa ating cellphone kapag naka-lock screen? Para po sa mga di nakakaalam, napaka-importante po nito. Dito po makikita yung ating emergency contact.
Wow.
Halimbawa po ay nagkaroon ng aksidente o kaya naman ay nawala yung ating cellphone. At dito nila makikita yung tao na pwede nilang kontakin. Kaya napaka-importante po na i-set up natin ito o maglagay tayo sa ating cellphone ng ating emergency contact.
Wow.
Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, baka naman. At kung paano i-set up yan at maglagay ng emergency contact sa ating cellphone ay panoorin mo na itong video na to. Punta lang kayo sa setting ng inyong cellphone, tapos hanapin nyo dito yung uh, safety and emergency. Pindutin lang po natin yan. Tapos dito pwede nyo pong piliin yung open emergency information or emergency information. Kapag pinindot po natin yan, nakalagay po dito, adding medical information and emergency contacts can help first responders in an emergency. Anyone can read this information from your lock screen and dial your contact by tapping their names without unlocking your phone. Dito po sa name, pwede po kayong maglagay ng inyong pangalan. For example po, ilalagay ko dito ay Mister Guide T V. Uh, lagay lang po natin yung ating pangalan, tapos i-okay lang po natin. Tapos, pwede po tayo maglagay dito sa add information ng ating address. Kung ano po yung inyong address. Uh, for example po sa akin ay Biñan, Laguna. Tapos, click lang po natin yung okay. Tapos, ito po, optional na po ito kung gusto nyo maglagay ng blood type, allergies, medication. Optional na po yan. Ang importante po ay itong emergency contact. Ito pong may arrow. Click lang po natin yung add contact. At dito po, pwede na po kayong mamili kung sino yung gusto nyo maging emergency contact o kung sino yung pwedeng kontakin in case of emergency. Pwede nyo pong ilagay dyan yung inyong partner o kaya naman ay yung inyong magulang. Pwede, pero pwede po kayong maglagay dyan ng dalawa o isa o kung tatlo, kung ilan yung gusto nyong ilagay, pwede po kayong mamili dyan. For example po, itong ilalagay ko. At kapag okay na po yan, eh, automatic na po yan na nakasave. Ngayon po, pupunta po tayo sa ating lock screen at ipapakita ko sa inyo kung ano yung magiging itsura kapag meron tayong emergency contact. I-lock screen po natin ating cellphone, tapos ganito po yung makikita natin. Siyempre, meron pong lock yung ating screen, kaya pindutin po natin ay yung emergency call. Tapos, pindutin po natin yung S O S messages. At dito po makikita po yung ating pangalan na nilagay, yung Mister Guide T V. Tapos dito po sa info, makikita yung ating address. Tapos kapag pinindot po nila yung contacts, makikita po dito yung ating emergency contact na ating nilagay sa ating cellphone. Pwede po nilang tawagan yan gamit yung ating cellphone kung may load kayo. Pwede na po nilang itap mismo yan o gamitin yung ating cellphone para makatawag sa ating nakalagay na emergency contact. Pero kung wala naman po load yung inyong cellphone, pwede po nilang kunin yung number na nakalagay sa ating emergency contact para matawagan nila at maipaalam nila sa ating emergency contact kung ano yung nangyari o kung nawala man yung ating cellphone. So ganun po ka-importante at ganun kalaki yung maitutulong.
Tulong sa atin kapag meron tayo o nakaset up yung ating emergency contact dito sa ating cellphone. At kung napanood mo tong video na to, huwag mo naman pong kalimutang i-share para malaman din ng iba. So ayan lang, follow for more. Thank you, God bless.